Okay, uh, kumusta po tayong lahat mga katapyas, mga idol. Um, isang magandang umaga po sa atin at uh, belated Merry Christmas and Happy New Year. So sa mga nagtataka po kung bakit tayo walang upload ng mga nakarang linggo, nakarang buwan. Uh, kasi nagkaroon po tayo ng uh, sakit, yun. At uh, ngayon medyo okay-okay na po. Uh, nagkasakit po tayo at uh, nagpa-admit sa hospital, yun. Tumagal po tayo ng dalawang buwan mahigit doon. Hindi lang po sa baga yung nagka-problema, meron din po sa atay. Sure ball yun, nahalak yun mga idol. Baliwasan na lang natin mga lods para hindi na bumalik yung sakit natin. Okay, okay na yung pakiramdam ko. Yan, nakakatayo na, nakakalakad na ng malayo. At nainda na rin yung mga ano, yung mga konting sakit-sakit. Hindi katulad ng dati na konting lakad hingal. Malapit lang yung hinihigaan ko sa C R pero pagbalik ko ng higaan, habol yung hininga talaga. So ayun, okay okay na tayo. Pero yung katawan natin, hindi pa okay. Sobrang laki yung pinayat natin mga lods. Yan. Ang laki ng pinagbago. Yung mukha natin, puro ano na, panga. Bungo. Yan. Tapos, ano pa, yung mga buhok natin. Yan, pinaputulan natin kay Tang kasi sobrang haba na, lalo na yung nasa likod. Kung maalala nyo dati, medyo mahaba-haba yung sa likod ko. Ngayon, pinaputulan ko gawa nga nung nagkakabulbuhol, hindi na siya, ano, kayang tanggalin ng maayos. Pinuputol na lang pagka ganun. So, ipapakita ko mga lods yung katawan ko ngayon. Yan, tingnan nyo kung ano yung pinagbago. Outfit check, napakapayat. Ah. Yan po mga idol. Ito na yung katawan natin ngayon. Yan, pasalamat tayo kasi nabuhay pa tayo mga idol. Yan. May plaster pa kasi meron pa po siyang tubo na nakakabit mga idol. Yan. Ito po yung tubo. Yan po. Bale, nabutasan po tayo pa. Papunta sa baga, idol. Pag naalala ko kasi yung pagkatusok mga idol, ang sakit. Ayoko nang maulit yun. So, meron pa kasing tumatagas na ano, na fluid. Tubig galing sa baga. So, kailangan madrain po. Yan. Uh, kaya hindi pa natanggal.
Yan, puro buto-buto. Hmm. Wala na yung malaking tiyan natin mga idol. Nawala. Napasobra tayo sa diet mga idol. <laughs> Yan. So sa mga ano, uh, mahilig uminom, manigarilyo, yan, iwas-iwasan nyo po kung ngayon yung pong mag-ayos sa akin. Yan, hanggang dito na lang po. Update lang po tayo kasi syempre sa mga nag-aantay ng upload natin. Pasensya na po. Tinablan si Boy Tapyas. Yan, maraming salamat pa rin sa mga patuloy na sumusuporta. Happy New Year po sa ating lahat.